So, hello guys. Ayan, meron tayong sugar plum dito. Ayan guys, first time ko lang siya na-encounter dito sa Australia. Kasi hindi ko alam kung meron sa Pinas ang ganito. Ayan, tingnan nyo guys. Nakikita nyo ba? Ma maayos ba? Ayan, parang maliit lang siya. Ano ba ang kalaki nito? Parang lansones siguro?
Mm.
Lansones, ganyan lang siya kalaki. Ayan. Ganyan lang siya kalaki. Tapos, ayan. Yan, first time ko nakakita nito kasi guys, may maraming ano nagbibigay ng biyaya sa atin. Ayan, itong mga to, binigay lang to sa atin, oh, di ba? Napaka sa napaka ano nito, napaka um, galing nung mga nagbibigay. Ayan, salamat po sa mga nagbibigay. Ayan, magbigay pa po kayo. <laughs> Ayan, at syempre guys, first time nating nakita at titikman natin at titignan natin kung ano ang lasa nito. Ayan, first bite. <laughs> Ayan, yung sa loob niya. Hmm. Ano bang lasa niya, guys?
So, anong lasa?
Ang lasa niya, matamis siya na maasim. Mas lalo yung sa pulp niya, dito, dito sa part na to. Sa part na to, sa ganito, yun yung maasim. Pero pag dito sa part na to, parang medyo matamis. Pero hindi naman siya masyadong matamis. Parang gano'n. Parang ano lang din siya. Sa texture, parang grapes lang yung texture, pero parang mas grainy-grainy siya konti. Parang ganon. Pero ano naman, ayan. Mm, ito siya. Parang ano na talaga siya, ubas. Parang grapes. Ayan. At kung i-rate ko siya, baka eight over ten siya, guys. Ayan. Ito guys ang sugar plum. Pero hindi siya matamis na matamis.